Hey guys, ito lang ang nag-iisang Realme smartphone na sa tingin ko magandang specs sa may kulang 15,000 na nagiging presyo niya pag nagsisale guys sa may TikTok, sa Lazada, saka sa may Shopee. Dahil mas maganda pa ang smartphone na to sa may Realme 13 5G na merong higit 15,000 na presyo. Kung social media lang ang hilig nyo, I think hindi na kayo mabibitin sa smartphone na to. Tapos mabilis pa yung charger niya na merong 67 watts. Maganda rin ang display niya na merong AMOLED Ultra Smooth Display na merong 120 Hz sa refresh rate. Alam ko maraming smartphone na mas malakas dito, like ng mga smartphone ni Transsion at ni Poco. Pero hindi naman lahat ng naghahanap ng mga smartphone guys, mga Transsion at mga Poco na mga smartphone ang hinahanap. Yung iba guys, mga Realme din. Kaya kung sakali naghahanap kayo ng Realme smartphone sa may around 15,000 na presyo, I think itong si Realme 12 Plus 5G na ang pinaka-marirecommend ko sa inyo. Actually, nasa around 10,000 ko lang nabili yung smartphone na to nung nakaraan nag-sale nga po siya sa may Shopee. At I think para sa may ganyang presyo, napakasulit na guys ang smartphone na to. Kahit i-compare mo pa sa ibang smartphone nila Infinix, sa kanila Tecno. Sana lang next year sa mga around 10,000 na mga presyo ng mga smartphone, sana ganitong klase na ng mga processor yung mga ilalagay nila. Dahil masyado nang mabagal yung mga Dimensity 6080. Nakasing lakas lang naman ng Helio G99. Dahil kung pang Call of Duty Mobile lang, okay na okay na ang performance na yan. Dahil mas mataas na nga to at mas smooth sa mga naka Dimensity 7020 like ng Infinix Note 40 Pro Plus na kulang 15,000 din guys yung presyo. Naka single speaker nga lang to, mas okay kung naka dual speaker na. Considering na para sa may itong presyo, medyo mahal na rin to. Dahil maraming smartphone ngayon na mga naka dual speaker sa mga kulang 5,000 na mga SRP ngayon.
Get down, sniper! Stealth chopper on standby. Enemy jamming our radar. Reloading! Cover me! Enemy down! Watch out! Grenade! Sniper!
Naka-AMOLED flat display lang siya with 6.67 inches. Malinaw naman siya at magandang manood ng movie rito sa kanyang mga anime. Isang napansin ko lang dito guys habang ginagamit ko siya, parang nagdi-disconnect yata yung wifi niya habang naglalaro ako ng Mobile Legends, saka habang nagda-download ako ng mga games. Hindi naman yan sa may wifi namin dahil okay naman ang internet sa ibang smartphone. At buti naman guys, merong available na software update baka sakaling maayos. Ito yung another gameplay ko sa may Mobile Legends at never na siya naging delay dito. Naging okay naman na yung wifi niya after kong i-update itong smartphone ni Realme. I think guys, kung maglalaro pa kayo ng ibang games dito na medyo mataas, medyo mabibitin kayo sa kanya. Pero hindi naman ibig sabihin is hindi siya playable.
Still mas okay pa rin to sa mga naka Helio G99 at Helio G100 na mga processor. Kumbaga malalaro mo lang sila guys sa mga medium na mga graphics, saka sa medyo mataas sa frame rate. Pero kung sa mga high graphics sila at 60 FPS sa frame rate, eh negative tayo dyan guys. Then nung sinubukan ko po yan sa may solo leveling, eh medyo hindi siya ganun ka-smooth. Pero stable naman siya sa may around 30 FPS na gameplay. Saka hindi nga lang ganun kataas yung kanyang graphics dyan. Isa pang maganda sa smartphone na to, na hindi rin tayo mabibigo, eh sa kanyang camera. Dahil meron siyang ultra wide. Saka maganda yung kanyang picture dito guys. Ito yung first sample natin sa may selfie camera. Malinaw siya guys, at maganda ang kuha dyan. Ganon din dito sa may portrait mode. Still napakaganda nung edge detection na dito. Talagang blurred na blurred yung kanyang background dyan. Tsaka dito guys sa may halaman, napaka-color accurate din po niya. At napakalinaw niya guys. I think di tayo magkakaproblema rito kung magpipicture tayo basta maliwanag yung mga place. Ito guys, simula sa mga bato. Yan guys, medyo madidilim na yung mga kuha ko dyan. Pero hindi nyo pagkakamalang gabi yan dahil napakalinaw pa rin ng mga nagiging picture natin. Even dito sa may halaman, madidilim na yan guys. Pero nung kinuha ko nga siya dito kay Realme, eh napakalinaw niya at napaka-detailed pa rin. Ito naman yung sample guys ng kanyang selfie camera pagka madilim. Siyempre hindi siya katulad ng maliwanag, pero still okay pa rin yan. Ito naman yung sample ng ating ultra wide. Ito naman guys yung sample ng 1x zoom. At ito naman yung sample ng 2x zoom. Ito pa isang sample guys ng ultra wide. Still napakaganda pa rin ng kuha niya dito sa mga sample ng mga picture natin. Kahit pa 2x zoom natin, still malinaw pa rin siya. Dito naman sa may design ng mismong smartphone natin, dito sa mga gilid niya guys is medyo matalim siya dito at medyo shiny yung kanyang mga edge dito guys. Na medyo ingatan lang natin sa may case dahil madali itong magasgas kung gagamitin natin siya ng walang case dito. At dito sa may back panel natin is para siyang naka-leather back design dito at meron siyang, di ko alam kung ano tawag dito, para siyang zipper dito sa may gitna niya. At I think napakaganda niya dito sa may color gold. At dito nga sa may kita yung ating camera na triple camera setup na merong flash sa may taas niya saka isang ultra wide. Well guys, kung sakali makakakita kayo ng smartphone na to sa mga kulang 15,000 na presyo, I think magandang deal na yan. Kung ayaw nyo sumubok sa ibang mga smartphone na Transsion, sa kanila Poco. Kung sakali mang Realme nga ang hanap natin, I think maganda i-consider ang smartphone na to. Kaysa naman pumatol tayo sa ibang mga Realme na mga smartphone, like tong Realme 13 4G or ng 5G. Yun guys, medyo mababagal yung mga smartphone na yun at medyo mas mahina siya. Compare nga dito. Hindi ko lang sure guys kung magsisale pa rin yung smartphone na yun ng around 10K to 11K. Dahil nga kakalabas lang din naman ng Realme 13 Plus 5G.
Yun guys, medyo maganda rin yung smartphone na yon at medyo mas malakas dito. Ang kaso nga lang, napakamahal talaga nung unang labas ng smartphone na to, saka yung mas bago rito. Masyado silang mahal guys, para sa meron 17,000 na SRP. Kaya pinakamaganda guys, kung meron kayo mga gustong mga Realme na mga smartphone, mas okay na hintayin na lang natin mag-discount yung mga presyo nila. Ang kaso sa online lang tayo makakabili ng mga murang mga Realme na mga smartphone. Kaya para sa may kulang 15,000 guys na nagiging presyo niya, I think sulit naman ng smartphone na to. Maganda ang display niya kung sakaling mahilig lang tayo manood ng movie at mag-social media. Mabilis din yung charger niya na meron 67 watts, saka maganda rin yung kanyang camera. At syempre kasama rin ang processor na kahit papaano mas malakas sa ibang mga smartphone nila Infinix sa kanila Tecno sa mga ganitong presyo. Pero kung sakali naman guys makukuha nyo na ng SRP sa may mall na around 17,000, eh medyo negative ako dun guys. Pero kung sakali man na talagang wala kayong option at Realme lang ang gusto nyo, I think maganda naman na to. And yun lang guys, meron nga pala tayong ongoing na giveaway sa ating main channel. Mag-comment na lang po kayo doon at ilalagay ko yung link dyan. Thanks for watching!